What's up, idol? Yeah. Punta tayo ngayon sa boss. Tayo. Delikado dito eh. Sa kon tayo. Ilog, mga idol. Ah. Init. Layo pa. Ah. Layo pa ng punta natin. Magsanggot ako. Sanggot ako doon ng tuba. Kita ko sa inyo paano magsanggot. Kaya steady lang tayo, mga idol. Mahaba pang biyahe.
Don't hesitate to call me back.
Dito ako ngayon nagbabaluto. Punta ako sa amin, Buskay. Kita nyo, medyo delikado dito eh. Kailangan natin ng ingat lang. Ay, nandito na tayo. Ay, nakarating din. Parang madaling araw na yung video ko ah. Camera. Ay, tali muna natin to. Baka baka makawala yung baluto ko. Ay. Tali ko muna. Tama. Tapos ito lang. Lagay ko muna. Akit tayo. Tayo punta. Ito natin to.
Ano pa ako? Putik. Oh. Dito na tayo. Dalao namin to. May mga dala nga pala ako, idol. Tubig. Wala pang takip. <laughs> Tas ito. Kanin. Ano naman ito? Kanin. May ulam. Yun, may ulam. Kakain muna ako. So yun guys. Nandito na ako ngayon. Kakain muna ako. Magutom na eh. <laughs> Ah, ito. Kain tayo. Kain. Ang dami kong ulam oh. Puro ulam lang to. Hindi ako nagkanin eh. Kahit isa. Ah. So yan, idol. Idol. Tapos na ako magkain.
Ang gagawin ko ngayon, manananggot. Masanggot san sanggutan san tuba. Sanggutan ng tuba. Sanggutan ng tuba. Yung ginagawang lambanog. Yun. Papakita ko sa inyo mamaya. Paggawa, pagkuha ng tuba. Sige po. Ayan, simula. Ito. Yan. Yan. Ito, kunin ko. Tsaka anyang tarasan. So yan guys, hanggang dyan na lang yung video ko. Maraming salamat sa panonood.